So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, one minutes muna tayo. So basically, dapat ang re-reviewin ko ngayong gabi is Poison thirteen versus Akata. Naka-lock in na ako doon. Nasa work pa lang ako. Iniisip ko na na na-excite na ako. Iniisip ko na kung paano ko re-reviewin yung Akata versus Poison thirteen. Kasi napanood ko na siya once. Ahon twelve yun, di ba? So napanood ko siya once. So na-excite ako, no? Habang nag-work ako. Real talk to ah, real talk. Habang nag-work ako puta, iniisip ko na yun na tangina na re-reviewin ko yung ano, re-reviewin ko yung Akata versus Poison thirteen. So uh, masasakit na naman na mga salita yung maririnig ko, mga ganyan. So na-excite ako noon. Pero pagdating ko ng bahay, tangina na tatlo na yung uploaded sa one minutes, no? Gaya nga ng sabi ko sa inyo, iipunin natin yung one minutes hanggang limang battle, then saka natin re-reviewin ng sabay-sabay para uh, hatiin lang natin yung one minute sa limang, ay sa dalawang, uh, sa dalawang ano lang, sa dalawang event lang, parang five, then magre-request uh, request videos muna, tas five ulit. Yun sana yung plano. Pero anong nangyari, medyo hindi ko na kayang antayin. So ang gawin natin, hatiin na lang natin yung reviews natin sa one minute ng tatlong beses. Tatlo ngayon, tapos tatlo ulit sa mga susunod. Magkakaroon lang tayo ng pagitan. Since tatlo na yung uploaded sa one minute ngayon, reviewin natin siya ngayon. Tapos after na itong tatlo, ipon ulit tayo ng tatlong one minutes para ma-review ulit. Tapos yung last, apat na, no? Kasi sampung battles yung nandito sa one minute. At nandito rin ako. Kita nyo ba yan? Kung nakikita nyo yung itsura ko dyan sa likod ng itong nakadamit na FlipTop. Nasa likod ako. Ayun ako. So, nandito ako nung battle na to or yung one minute na to. So, ayun. Nasa page ko rin yung mga pics ng event na to. Okay? So, ayun. Katana versus Crispy Fetus ang unahin natin. Tapos, ang ina-next natin, Hespero uh, versus Ice Rocks. Tapos, Nego G versus Prince. Di ko lang alam kung kaya natin pag six second ngayong gabi yung tatlo, pero try natin. Okay? Umpisa natin. Katana versus Crispy Fetus. Medyo matagal na to. February pa to. Uh, tignan natin kung naaalala ko pa yung mga mga bara, pero tignan natin. Let's go.
Fetus. Tigil sa minuto to. Pakinggan natin unang banat, one minute sa Luzon. Crispy Fetus.
Let's go.
Pustahan! Pinunod mo yung laban ko kay O G Ulo para magkaroon ka naman sa akin ng anggulo. Ako, partida! Wala akong pinanood na laban mo. Kasi FlipTop pa rin talaga, tang ina mga ulul.
Pasalamat ka pa nga eh, pinatulan pa kita. Kasi nagchat lang sa akin si Enigma. Akala ko itatapat na ako sa mga kuya nyo na masarap ibalasa. Tulad na lang ni Mike Swift, ni Andrew E. O kaya ikaw na lang kaya, Ari. Ano, tara, sagpa ka na. Pero alam mo, sinabi mo kalaban ko si Katana, hindi ako nabahala. Sabi ko lang sa'yo, di ba? Sige na nga. Kaya Katana, motherfucker. Alam mo, mukha kang hindi naliligo, na mahilig manghipo ng mga babaeng pangit na katulad mo. Ang payo ko sa'yo, mag-ahit ka naman ng iyong balahibo. Araw-araw kang mag-ehersisyo at sampung beses ka dapat magsipilyo. Tapos pupunta lang rito para lang magpabibo. Medyo kamukha mo pa si Bogito. Ang sarap mong masiko. Siguradong bungito. Kaya iho, este mamaw, ikaw ay maligo. Alam kong hindi ka tao. Ikaw ay maligno. Kaya sa ating dalawa, kahit ako yung nakamaskara, ikaw yung mas mukhang nakakatakot. Ganito ang itsura ng halimaw na salot na buraot na kilabot na mabantot. Pagkat taglay nito ang may hiningang mapalot. Tangina mo, aswang! Hindi ka kasi nagtututbrush at naliligo. Siguro nung bata ka, ginagaruti ka ng tatay mong tabo. At alam nyo, kahit sino rito, kaya kong ilang paso. Kasi kayo, kung saan saang liga pa nang galing, para lang makatungtong na sa ganitong klase etablado. Ako, paisi-isi lang sa bahay. Nagchat lang sa akin yung Pangulo kung pwede ba daw mangatay. Kasi alam niya kung sino talaga dito yung tunay na may tira. Kaso pasensya, Enigma. Hindi ko na muna masyado gagalingan. Paano ba naman?
<laughs>
Tinapat mo na naman ako sa makatang wala lang. Katana, katana. Tanga! Mukha kang busog na garapata. Kadiri ka! Putong lupa!
Tayo ko ng banat, Katana.
Okay, okay. Ah, sa pag nagja-judge tayo ng one minutes, pinapatapos natin both M Cs, no? So kaya, kaya bago tayo mag, bago natin komentan yung kay Crispy Fetus, panoorin muna natin or pakinggan muna natin yung kay Katana, no? So okay, let's go. Tawa ko ng tawa dito eh.
Pakinggan natin.
Sabi ko na eh. Flip top game!
Game.
Elastic Man?
<laughs>
May nagbabalik sa mundo ng battle rap. Makalipas ang ilang taon na nagdaan. Bago ako magsimula, bigyan muna natin ng palakpakan. Welcome back, Badang. Ikaw, old God ka din, na kumalaban kay O G Ulo, ang lodi ng mundo. Si O G Ulo lang kinalaban mo, huling tinalo ko O G ng Tondo, ulol. Old God,
Huling tinalo ko, O G ng Tondo at si Joss yun. No, napaka, napaka-comment ulit ako dito. So sa mga nakapanood ng battle ni ni Katana sa Motus versus uh, versus Joss Ultimo two, diba? So mapapanood niyo yan doon. Uh, tinalo niya ang kampiyon ng F R B L one up four. At ito, konting spoiler lang, since katatapos lang ng quarters ng Motus at talo po si Katana kay Casper. Uh, hindi ako naka-attend ng, or hindi ako nakapunta, hindi ako nakanood ng, ng event, pero may nakapagsabi na, or may mga nababasa ako na sobrang lakas daw ng round three ni Casper. So nakaka-excite. Uh, kailan ko kaya mapapanood yon? Kailan kaya i-upload ni, ni Boss M Z yon? Pero nakaka-excite, no? Kailangan natin mapanood yung battle na yon. Okay? Let's go!
na kumalaban kay O G Ulo, ang lodi ng mundo. Si O G Ulo lang kinalaban mo, huling tinalo ko O G ng Tondo, ulol. Old God, Old God, as ng Panginoon ibibigay sa'yo hindi lang five wounds, you can die soon. This is size ko'y solid pa sa mga binibembang mo nung high school. Hoy, fuck you. Kala mo, paparaya ako kasi last chance mo na. Para spot sa FlipTop, ma-obtain. Sayang naman, nag-practice na akong sumigaw ng ahon game. Gago ka. Gago ka. Motus to boy, asa ka. Kala mo matatalo mo ko, bobo. Tanga, mga hawak lang ng three G S ang iboboto ngayon. Ito na yung simula ng monopolyo.
<laughs>
Ayan! Crispy Fetus ang puta! Ha? Fetus ka pa lang. Bagay na bagay sa'yo pangalan mo eh, no? Kulang pa sa buwan. Sa biyahe ko papuntang big stage, ito yung kumounter.
Mm.
Handa bang sumemplang sa daan? Eh, pilit naman yung pagsalubong. Parang welcome back, Badang.
<laughs>
Malas mo lang, pinabalik ka nga. Tinapat ka naman kaagad sa akin. Ang tanging swerte mo dito sa tatlong ikot, tig isang minuto mo lang to dadanasin. Rar.
Mm.
Pangalawang banat, pakinggan natin.
What a ender. Okay, what a ender, no? Isang be... Ano yun? Tang lupit ng ender eh.
Mo lang to dadanasin. Ka naman kaagad sa akin, ang tanging swerte mo dito sa tatlong ikot, tig isang minuto mo lang to dadanasin.
Hmm. Tig isang minuto mo lang to dadanasin. Tang inang yan. Okay. So, malinaw, no? Uh, kanina kasi medyo medyo nakalimutan ko na rin pala yung ano na to, yung battle na to, February, no? I think February twenty-four. Di ko na alam kung, di ko natanda. Basta Sabado to eh. Alam ko Sabado to. So, ayun, February twenty-four nga. Yung one minutes na to. At, yun, almost two months. So, ayun, kitang-kita. Napanood natin. Sabi ko nga sa inyo, kapag nagre-review ako ng one minutes, pinapatapos ko muna yung both M Cs. Kasi tig isang minuto lang naman to. So, ayun. Round one ni Crispy Fetus. Um, andun yung mga direkta na mga linya, direktang mga punches. Pero hindi siya ganun ka-diin eh, no? Hindi siya ganun ka-diin, hindi siya hindi siya ganun ka-powerful, hindi siya uh, sabihin natin yung bat, yung writtens ni Crispy Fetus against Katana is um, for for me ah, for me is for entertainment at hindi yun pang um, panugat kay kay Katana. Hindi masyadong dumiin yun kay Katana, hindi nasugatan si Katana sa sa mga rounds or sa sa round one ni Crispy Fetus. Medyo magaan pa yun eh. Yes, tumatama yun, pero tumama is more on ano eh, more on mga jokes, di ba? So is hindi siya ganun ka, ka kabigat para sa akin. Then kay Katana naman, uh, balance, no? May jokes, may bara, tapos yung ender, no? Yung ender na ang pinakaswerte mo lang sa tatlong ikot, isang beses mo lang to uh, dadanasin. So para sa akin, uh, simpleng linya pero mabigat, no? Mabigat 'yon, sugat 'yon. Tapos ayun nga, yung pagiging balanse ni Katana sa yung paghahalo niya ng mga punto, ng mga bara, ng mga jokes, di ba? Litaw na litaw 'yon. Yung pagbabali niya ng mga punto tulad nung Old God ka, welcome back Badang, di ba? So si Badang yung si Badang yung laging <laughs> ano eh napupuruan sa mga ganitong klaseng battle eh, di ba? Uh, ano pa? Ano naman eh, obvious naman eh, na obvious naman sa Sa writtens or sa content, sa pen game, kitang-kita na lamang na lamang si, si Katana doon. So, para sa akin, sa ten points for Katana. Kay Crispy Fetus, medyo hindi pa ganun ka diin, hindi pa ganun ka powerful, hindi pa ganun ka kalalim yung mga linya na binibitawan niya laban kay Katana. Si Katana naman, swak na swak na yung writtens niya, yung, yung tema, 'di ba? Yung mga, mga banat niya kay Crispy Fetus, pasok na yun para sa akin. So it's a ten seven in favor of Katana.
Pangalawang banat, pakinggan natin.
Alam nyo, nung bata pa ako, pangarap ko talaga maging isang ninja.
<laughs>
Yung may shuriken at katana. Pero hindi ako papayag na ganito ang itsura ng aking sandata. Tignan nyo naman, mukhang mapurol. Tapos kalawangin. Dapat pangalan mo Asarol. Tapos, tapos tawagin nyo na lang akong Hydromechanics Virtual Assassin. Ang sarap mong baril-barilin. Tatlo sa tuhod, tatlo sa puso, at tatlo sa ulo. Tsak mamamatay at tataob itong taong surot. Yung mukha mo, sasampalin ko ng pala. Tapos yung bunganga mo, papuputukan ko na sandamakmak na plapla. Kasi nasisiraan ka na. Tama-tama ka na, Katana. Luwag na yung tornilyo mo. Pihitin mo na ng katala. Kasi hindi ka naman talaga magaling, mabaho ka. Ang sarap mong sakalin at hagisan ng granada. Para mamatay ka na sana. Dahil di ka naliligo, papaliguan kita ng mga bara. Alam kong ikaw naman ay nabarang. Ang tanging misyon dito ay mawala ka. Kaya simulan mo nang mamaalam. Pagkat walang talab tong katana, ang katapat mo lang naman talaga ay isang bala. Mamaya, maganda ka na kasi bubulagta ka sa kalsada. At tang ina ka, mas masarap ang buhay ko sa iyong hayop ka. Patulog-tulog lang ako sa bahay minsan, out of town. May negosyo at marami nagmamahal sa akin na dalaga. Ikaw, tsura mong yan, maporma ka lang. Pero wala kang kwarta. Puro ka kasi battle rap, kaya hindi ka love ng iyong mama at papa. Eto, rekta. Pinapasabi nila para naman maging proud sila at maging masaya. Baka matay ka na lang daw, magbigti ka na.
Okay, so ayun, tapos na yung round two ni, ni Crispy Fetus. Ah, uh, ayun. Sige, mamaya na lang. May gusto, may gusto ko na sana mag-comment kaso pakinggan muna natin si, si Katana dito. Okay, let's go.
Pangalawang banat, pakinggan natin.
Guard, may baliw dito.
<laughs>
Sa totoo lang, ang hirap nito hanapan ng angle.
Banat, pakinggan natin.
God, may baliw. Naalala ko to. Naalala ko to nung live, puta, ang lakas nun. Alam mo yon, nag-aantay na yung lahat sa unang linya na ba, ibabanat ni Katana, tapos biglang gaganon si, si Katana. So naalala ko to nung live. Puta, ang lakas talaga. <laughs> Tawa rin ako ng tawa talaga nun.
Guard, may baliw dito.
<laughs>
Sa totoo lang, ang hirap nito hanapan ng angle. Direkta pa naman ako, yung generic, di ko yan forte.
Mm.
Pero sabi ng boss, wag daw ako magbabago ng estilo, so alam nyo na. Kinalkal ko yung Facebook mo, pre. Kaya joke lang, joke lang, di ko gawain yan, wag ka mamintang. Steady ka lang, men. Kung talagang chinek ko Facebook mo, edi sana alam ko na birthday mo November thirteen, wag ka mamintang. Baliw-baliwan, di ba? Dahil sikat na si Akata at bumalik si Aklas, babalik ka na din. Tanginang talento yan, seasonal, pag-uso lang yung mga baliw.
<laughs> Ang lakas talaga.
Tingin mo, eto na yung panahon para sa'yo, para bumenta na alamat. Tanga, huling may baliw dito, inaaway si Enigma, may red flag ka na agad.
<laughs> So, Katana, he's talking about Akata, no? So, ayan na. Ah, sobrang direkta talaga ni, ni Katana. Walang, wala siyang sinasayang na, na linya na hindi tatama. Lahat talaga tumatama.
Porket baliw-baliwan, special na, di mo ako madadali, bulbol. May kanta siya, ang title, Bulsa ng Kangaroo. Ang lalim nun, tol. Gago.
<laughs>
Kung sasabihin ko lahat ng nasa isip ko, magmumukha ang normal, pero di na para paiyabang. Ikaw kailangan mo pang magpanggap na baliw ka para makuha ka sikatan. Cheat code ng mga mediocre na M C na di kayang makipagsabayan kasi alam mo mismong di ka bibigat kung di ka lilipat ng timbangan.
Mm.
Kahit, kahit anong gawin mo, hindi mo matatalo tong hawig ni Jesus.
<laughs>
Kung ako sa'yo, mag-let's go, pangi, let's go ka na lang. Crispy Pibus style.
Di ba? So, ayun. Uh, total, sinabi na rin naman ni Katana kanina sa linya niya na pag ako sumulat direkta, hindi ko forte yung uh, generic. So, I agree. Kasi ilang beses ko na napanood si si uh, si si Katana, si Crispy Fetus tuloy. Ilang beses ko na napanood si si Katana, yung debut battle niya sa Motus laban kay Da Vinci, yung laban niya kay Joss, yung laban niya kay seven K, Siyempre yung kay Casper, hindi ko pa napapanood. Pero yun, yung mga napanood kong battle ni Katana, uh, patunay yun na ganun talaga yung estilo ni, ni Katana. Hindi ko siya napanood na, na bumara talaga ng generic, no? Sobrang on point, pumupuntos talaga. Uh, tapos hindi lang pumupuntos yun, men. Sumusugat yung mga linya niya, mabibigat. Alam mo yun? Uh, kung napanood niyo yung laban ni, ni Katana kay Da Vinci, putang ina. Apakalakas ni Katana doon, men. Panoorin niyo yun. Tapos panoorin niyo rin yung laban niya kay, kay Joss. Um, dikit. Dikit yun, pero grabe. Grabe yung Katana doon, men. Grabe. So, yun yung mga pinupunto ko na sobrang lakas sa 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 punto, sa mga direct haymakers or direct punches si Katana laban sa kung sino man yung magiging kalaban niya. And ayun, kay kay Crispy Fetus, pasensya na, pero wala eh, Katana yung tinapat sa'yo. Pero ayun, uh, kay kay Crispy Fetus naman, same pa rin naman yung nangyari. More on jokes pa rin talaga yung mga atake niya. At effective yun ha, hindi ko sinasabing ineffective yung mga jokes niya. Kaso nga lang syempre, uh, since one minutes, dito yung parang deciding factor eh, kung itutuloy ba o hindi eh, di ba? So for me, yung mga jokes ni ni Crispy Fetus, pasok yon, pero kailangan mong sirain yung dangal ni Katana sa ganitong klaseng battle, and or sabihin natin maging balanse at hindi puro isang element lang, di ba? More on ano kasi, more on jokes kasi si Crispy Fetus dito. And props doon na natatawa rin ako sa mga sa mga jokes ni ni Crispy Fetus. Okay 'yun, pero since flip top battle rap, kailangan mo sugatan si Katana dito. And hindi yun yung hindi natin narinig kay Crispy Fetus. Medyo tumataliwas yung mga ano niya, yung mga banat niya. So ayun, it's a ten seven pa rin for me. twenty to fourteen. Katana yan. Rounds one and two. <laughs> Crispy Fetus. <laughs>
Tawag daw siya ni Jesus. Nakakamukha mo yung driver namin. Sige, tuloy-tuloy lang natin. Wala nang hihinto. Balik ratratan na ulit. Diretso lang, wag liliko. Kahit pamukhang sinto-sinto. Sira ulo. Sa paningin nyo. Oo na siya ang abnoy. At ako yung demonyo. Kasi ganito kalakas ang amat. Sa mga tunay dyan, salamat. Ang mga peke ay nagkalat.
Nangyayari ang mga binabalak. Talamak at talaga lumalaganap. Alabasta dito lang sa alapaap. Sumabay, sumakay patungo sa may ulap. Sinusuyod ang makitid nyo na utak. Habang nilamot ako ang mga pangungusap. Tinutulak ang salita nakakasugat. Partida hindi pa nakadugkat. Akin lang to parang inuulat. Bakit ka tol bigla nagugulat? Isasako ko na nga daw ni Unad. Di mo akalain galing pa sa gubat. Ang upak ng isang hinayupak, pak, pak, yutang ina mo. Gitnang daliri sa mukha. Kapag ako na ang umatungal, dapat ka na maganda. Mamiminsala ng malala. Ngayon na hindi na mamaya. Di na kailangan ng babala. Pupuksain ang mga patawa nitong pinakamasama. Katana, tanga ka. Katangahan lamang ang iyong pag-asa. Kathang isip lamang ang iyong pagiging dalubhasa. Ni hindi mo nga kaya humiwa na palapa. Sapagkat wala kang panama sa mga daladala kong kargada. Dahil malapalahol ang aking bawat talata. Ang sisibak kahit kanino na makatay!
So ayun, uh, ano na yon, yung round three siguro, wala, nag-ano na lang si, si Crispy Fetus doon, parang nag-spit na lang siya pero wala talagang direct punches kay para kay Katana doon. So yun, yun lang.
Huling banat, pakinggan natin.
Yo, game! Yo, alam nyo ba? After ng twenty nineteen one minutes, di na siya bumattle ulit kahit sa ibang liga. Talagang tumirik na to. Di niya ata talaga gusto to eh. Sino bang pumipilit sa'yo? twenty twenty-four na, limang taon. Tengga ka lang, amigo. Tapatin mo nga kami. Special guest ka lang ba dito? Gago.
<laughs>
Wala kang plano? Motus. Tumatanggap kami ng mga luma. Sabihan mo lang si Boss M-Site kung kailan ka pwede. Kukontakin namin si Duma.
Gago.
Di ko naman talaga gusto to eh. Yung sa tugmaan, man bato. Masaya na akong gumagawa ng kanta sa bahay eh. Tungkol sa bulsa ng kangaroo. Putang ina mo! Binabaliw mo ako eh, no? Sira mental health sa'yo eh. Sa bahay, malimit na ako magdabog. Walang ibang battle, tas yung kanta ang vibes panaginip ng alikabok.
<laughs>
<laughs> Sobrang apektado na ako hanggang sa pagligo. Naiisip ko tong tulig na to. One time pagtas ko banlawan yung shampoo, imbis conditioner. Wala na ako sa sarili, nag-shampoo ulit ako. Ang hassle mo. Huwag ka na babalik dito ha. Dulot mo sa battle, grabe parts. Tuloy mo na lang yung music mong tungkol sa parts ng animals.
Taga Batangas, tinigok, nanggaling L P Admiral, tong Crispy Fetus, chinibog, ako'y nag-F Team Cannibal.
Mm.
Time!
Galing!
FlipTop, mag-ingay para sa laban na yun. FlipTop, one minute
Yung round three ni Katana, siguro masasabi ko na yun yung pinaka mahina niyang round compare sa rounds one and two na sobrang pulido, sobrang solid. Uh, round three, parang ano na lang yun. Sabi natin, sa rounds one and two kasi pinukpok na talaga si, si C F doon. Pero pagdating sa round three, medyo naglaylo na si, si Katana. So eh, feeling ko pinakamahinang round ni, ni, ni Katana yung round three. At pinakamahinang round din naman ni Crispy Fetus yung round three. Pero still, bigyan ko pa rin ng seven points si, si C F doon. Then nine points kay, kay Katana. Uh, hindi na, na, na-maintain ni Katana yung power tsaka energy sa rounds one and two eh. Medyo mababa yung pagdating sa round three. So, ayun. Um, twenty-nine to twenty-one, all three rounds, Katana. Alam ko walang, wala nang nung live, di na pinag, ano eh, di na pinagsalita yung mga judges dito eh. So, yun, after neto, cut na no, cut na to. Tapos next battle na agad, di ba? Pero para sa akin, all three rounds, Katana yan.
sa Luzon. Crispy Fetus versus Katana, mag-iis pang beses para sa kanilang pareho. Solid yung laban na yun. Ang boto ng Hurado, three zero. Magingay para kay Katana.
Shoutout Studios, man. Ah, uh, shoutout lang Raps, D M H M, D O H M, Zam. Follow niyo yung page ko at hanapin niyo lang. Step in Mixtape ni Vicente. Check niyo din bagong business ni, ni, ni Ninong Sabunan ni Kuya Ellis Gentry. Check niyo din Mots Battle League, madami kami dun. Salamat.
Yun, so wala na talagang judges to. So, yun, malinaw naman, all three rounds, kitang-kita, mas lamang sa pen game. Makita mo talaga na lamang na lamang sa pen game si, si Katana. Uh, haymakers, jokes, punches, diba? Siksik yun. So, Katana, all three rounds, twenty-nine to twenty-one. So, okay, tapos na tayo sa isa. At uh, next na natin agad yung Ice Rocks versus Hespero. Right after this. Kita-kits doon mga kumag. Peace out.